Ang magandang babae na si Christine ay nagising sa tabi ng isang lalaki na hindi niya kilala. Nang pumunta siya sa banyo ay nakita niya ang kanyang mga litrato kasama ang lalaki na lumalabas ay asawa pala niya. Ipinaliwanag ni Ben na nagkaroon siya ng matinding car accident dahilan para magkaroon siya ng amnesia, kung saan pagkatapos niyang matulog ay nalilimutan niya ang lahat ng mga nangyari kahapon. Araw-araw ay ipinapakita sa kanya ni Ben ang kanilang photo album para ipaalala sa kanya ang lahat, mula sa kanilang kasal hanggang sa kanilang mga bakasyon na magkasama. Maya-maya ay umalis na si Ben para magtrabaho at iniwan si Christine na mag-isa sa bahay. Ilang sandali lang ay tumawag ang isang neurologist na si Doctor Nash at ipinahayag na matagal nang nagpapagamot ang misis sa kanya. Sinabihan rin niya si Christine na hanapin ang video camera na nakatago sa kanyang closet. Giit ni Doctor Nash na hindi alam ng kanyang mister ang tungkol dito at sinabihan niya si Christine na tumawag kapag natapos na niyang panoorin ang mga video sa camera. Pinanood ni Christine ang mga video kung saan ay inirecord niya ang kanyang sarili na sinasabi ang mga bagay na nalaman niya sa makalipas na dalawang linggo. Kalaunan ay nakipagkita siya kay Doctor Nash na tinutulungan siya sa kanyang kondisyon nang hindi nalalaman ng kanyang mister. Sinabi ng neurologist na nagsimula ito sampung taon na ang nakararaan nang siya ay ginulpi malapit sa isang hotel at iniwan na walang malay. Nagtaka si Christine sapagkat sinabi ni Ben na nagkaroon siya ng amnesia dahil sa isang car accident. Hindi niya maisip kung bakit magsisinungaling ang kanyang mister tungkol dito at tugon ng doktor na marahil ay mas madali para kay Ben na yun na lang ang sabihin sa kanya. Dinala ni Doctor Nash si Christine sa lugar kung saan siya ay natagpuang nakahandusay, umaasang may maaalala ito sa nangyari. Dinala sila ng isang lalaki sa eksaktong lugar kung saan niya natagpuan si Christine na duguan, hubot-hubad, at tinakpan lamang ng plastic. Nagtataka si Christine kung bakit siya nasa hotel na yun, at tugon ni Doctor Nash na marahil ay nakipagkita siya sa kanyang kalaguyo sapagkat lumabas sa pagsusuri na galing siya sa pakikipagkantonan bago ang pag-atake. Kinagabihan, palihim na inirecord ni Christine ang mga natutunan niya sa araw na yon sa camera. Habang natutulog, nagkaroon siya ng maikling alaala nung inatake siya ng isang hindi kilalang lalaki sa hotel. Nang sumunod na araw ay ipinakita ng neurologist kay Christine ang iba't ibang litrato hanggang sa may isang larawan na nakakuha ng kanyang atensyon. Ito ay litrato ng isang babae na nagngangalang Claire. Tinanong niya ang mister kung kilala ba niya ang babae, at tugon ni Ben na si Claire ay ang matalik na kaibigan ng misis, ngunit matapos madepresa nangyari kay Christine ay umalis ito. Ipinakita ng mister ang mga litrato nila ni Claire at sinabing itinago niya ito dahil ayaw niyang masaktan ang asawa. Kinabukasan, naalala ni Christine na nagkaroon siya ng anak, at galit na galit niyang tinanong si Ben kung bakit itinago niya ito sa kanya. Tugon ng mister na ang kanilang anak na si Adam ay pumanaw dahil sa meningitis nung siya ay walong taong gulang pa lamang. Itinago niya ang mga masasakit na katotohanan ito upang protektahan si Christine at nang hindi na siya muling masaktan. Sa banyo ay umiiyak na inirecord ng misis ang mga masasakit na revelasyon na ito. Nang gabing yun ay patuloy na nagdusa si Christine sa mga alaala ng kanyang anak, dahilan para magkaroon siya ng kakaibang panaginip kung saan ay binigyan siya ng kanyang anak ng isang drawing ng lalaki na may peklat sa mukha at nagngangalang Mike.
Kinabukasan, ipinagtapat ni Christine kay Doctor Nash na si Mike marahil ang lalaking kalaguyo niya, at siya rin marahil ang gumulpi sa kanya. Habang kino-comfort ni Nash ang misis ay muntik na niya itong halikan, ngunit agad umiwas si Christine. Nakita niya ang I D ng doktor, at lumalabas na ang buong pangalan pala niya ay Mike Nash. Bigla siyang nagkaroon ng vision kung saan ay binubugbog siya ni Nash sa hotel. Sa takot ay mabilis na tumakbo si Christine palayo, ngunit naabutan siya ni Nash at tinurukan siya ng pampatulog. Nagising si Christine sa kanyang bahay at makalipas ang ilang sandali ay tumawag si Doctor Nash. Ipinaliwanag ng doktor na ang nakita niyang vision ay maaaring isa lang imahinasyon para punuan ang blanko niyang alaala, dahilan para isipin niya na si Nash ang umatake sa kanya. Kinabukasan, muling nakipagkita si Christine kay Nash, ngunit giit ng doktor na hindi na niya maaaring ipagpatuloy ang panggagamot sa kanya sapagkat nahuhulog na ang loob niya sa misis at ito ay napaka-unethical. Bago umalis, sinabi ni Nash na sampung taon nang nakararaan, dinala si Christine ng kanyang asawa sa isang assisted care facility at makalipas ang anim na taon ay nagsampa siya ng diborsyo at iniwan ang misis. Ibinunyag din ng doktor na hinahanap si Christine ng kanyang best friend na si Claire sa facility at pagkatapos ay iniabot niya ang number nito. Kinumpronta ni Christine ang mister tungkol sa kanyang mga nalaman at tinanong kung bakit siya nito iniwan. Inamin ni Ben na sobrang nadepress siya nang mawala ang kanilang anak, kaya nakipag-divorce siya at iniwan si Christine sa facility. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon ay nagbago ang kanyang isip. Binalikan niya si Christine at nangakong hinding-hindi na siya iiwan muli. Naawa ang misis sa mga pinagdaanan ni Ben kaya't niyakap niya ito. Nang maglaon ay nakipag-ugnayan si Christine sa kanyang matalik na kaibigan na si Claire, at nang marinig niya ang boses nito ay unti-unting bumabalik sa kanyang alaala ang mga nakaraan nila. Nagkita sila sa parke, at ibinunyag ni Claire ang dahilan kung bakit siya nagpakalayo. Inamin niya na may nangyari sa kanila ni Ben, at ito ay noong pareho silang nagdadalamhati sa nangyari kay Christine. Upang maiwasang masira ang pamilya ng kaibigan ay nagpasya si Claire na lumayo na lang sa buhay nila. Humingi siya ng tawad at ibinigay niya kay Christine ang isang liham na isinulat ni Ben bago siya iniwan nito. Ibinilin ni Ben kay Claire na ibigay ang liham sa kanyang asawa kapag gumaling na siya. Isinaad ni Ben sa liham kung gaano niya kamahal si Christine, ngunit kailangan niya itong dalhin sa facility dahil sa kondisyon nito. Ipinaliwanag niya na labis na nahirapan ang kanilang anak na si Adam dahil sa sitwasyon ng kanyang ina, at para sa kapakanan ng bata, kinailangan nilang iwan si Christine. Gayunpaman, umaasa si Ben na mauunawaan ni Christine ang kanyang naging desisyon. Na-realize ni Christine ang mga pagdurusa na pinagdaanan ni Ben dahil sa kanyang kondisyon. Bilang pasasalamat sa pagmamahal at suporta ni Ben, nag-record si Christine ng bagong video kung saan ay sinabi niyang mahal na mahal niya ang mister at nais niya itong makasama habang buhay. Kinagabihan, nagpasya si Christine na ipakita kay Ben ang mga video na ini-record niya sa camera at inamin na matagal na siyang kumukonsulta sa isang doktor. Ipinaliwanag din niya na hindi niya pinagkakatiwalaan ang mister dati, ngunit nagbago na yon ngayon. Gayunpaman, iniisip ni Ben na may nangyari sa kanila ng doktor, kaya sinampal niya ng malakas ang misis at umalis.
Sinabi ni Christine kay Claire ang nangyari, at nagtaka ang kaibigan dahil alam niyang hindi kayang manakit ni Ben ang babae. Dahil dito ay sinabi ni Claire na tatawagan niya si Ben at kakausapin. Ilang sandali lang ay tumawag muli ang kaibigan at sinabi umano sa kanya ni Ben na apat na taon na niyang hindi nakikita si Christine. Tinanong ni Claire kung may peklat ba sa pisngi ang Ben na kasama niya, kaya tiningnan ni Christine ang kanilang mga litrato at nakumpirma na kailanman ay hindi ito nagkaroon ng peklat sa mukha. Natuklasan din niyang peke ang kanilang mga wedding pictures, at dahil dito ay napagtanto ni Christine na ang lalaking kasama niya ay hindi ang kanyang tunay na asawa. Sinubukan niyang umalis ng bahay, ngunit nahuli siya ng lalaki at pinatulog. Kinabukasan, nagising si Christine na wala na namang alaala sa nangyari kahapon. Natagpuan niya ang camera at napanood ang video ng kanyang sarili na sinasabing mahal na mahal niya ang kanyang mister at nais niyang makasama ito habang buhay. Tinawagan siya ng lalaki at sinabihan siyang mag-impake dahil sila ay magbabakasyon. Dinala siya nito sa hotel kung saan siya ay inatake sampung taon na ang nakararaan. Sa loob ng silid ay tuluyan niyang naalala ang mga nangyari ng gabing yun. Ang lalaking kasama niya sa bahay ay siya ring lalaki na umatake sa kanya. Ibinunyag ng lalaki na siya ay si Mike, ang kalaguyo ni Christine. Dito ay naalala ni Christine na gusto ni Mike na aminin na nila kay Ben ang tungkol sa kanilang relasyon, at nang tumanggi ang misis ay nagkaroon sila ng pagtatalo na nauwi sa brutal na pag-atake ni Mike sa kanya. Sinabi ni Mike kay Christine kung gaano niya ito kamahal, at habang dinidilit ang mga video sa camera ay sinabi niyang ayaw na niyang magpanggap bilang si Ben. Nagbanta siya na kung hindi sila magsasama ay wawakasan niya ang buhay nilang dalawa. Gusto ni Mike na makipagkanton sa misis, ngunit nang tumanggi si Christine ay sinaktan niya ito at muling inatake. Subalit sa pagkakataong ito ay nagawa ni Christine na lumaban at makatakas. Pinindot niya ang fire alarm ng hotel at tumakbo palabas ng gusali. Kalaunan ay isinakay siya sa ambulansya kung saan ay inirecord niya ang mga nangyari ng gabing yon. Kinabukasan, nagising si Christine sa ospital at binisita siya ni Doctor Nash. Sinabi ng doktor na naaresto si Mike kagabi at hindi na siya kayang saktan nito. Sinabi rin niya na magkakaroon si Christine ng mga bisita at umaasa siyang makakatulong ang mga ito para tuluyan na siyang gumaling. Dumating ang totoong Ben at kasama niya ang kanilang anak na si Adam. Ngayon na nakita na niya ang kanyang anak ay bumalik na ang buong alaala ni Christine at nagsimulang luminaw sa kanya ang lahat. Sampung taon ang nakararaan, dinala siya ng kanyang mister sa facility matapos ang pag-atake at araw-araw silang dumadalaw sa kanya. Sa mga panahong ito ay tumutulong ang matalik niyang kaibigan na si Claire upang i-comfort ang kanyang pamilya. Gayunpaman, masyadong napalapit si Claire kay Ben dahilan para may mangyari sa kanila. Nakonsensya si Claire sa kanyang nagawa kaya nagpasya siyang magpakalayo sa kanila. Sa loob ng maraming taon ay hindi bumuti ang kondisyon ni Christine at malaki ang naging epekto nito sa kanilang anak na humantong sa isang depresyon, dahilan para magpasya si Ben na iwanan na lang si Christine.
Ngayong mag-isa na lang siya sa facility ay sinamantala ni Mike ang pagkakataon na kunin si Christine at magpanggap na kanyang mister. Finorge ni Mike ang pirma ni Ben upang mailabas ang misis mula sa facility at maiuwi sa kanyang bahay. Sa loob ng apat na taon ay nilinlang siya ni Mike at pinaniwalang siya ang kanyang asawa. Gayunpaman, nang makilala niya si Doctor Nash ay unti-unting bumalik ang ilan sa kanyang mga alaala hanggang sa tuluyan niyang maalala ang tunay na umatake sa kanya, at ngayon ay muli na niyang nakapiling ang kanyang anak na inakala niyang patay na. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.